Meron ba? Ayan, ayan. May butas. Ay, meron yan. Meron yan.
Ala, meron.
Meron, meron. Ayan oh. Ayan. Alimango time. Ayan po. No, meron?
Ala, ala, laki.
Meron. Ay, meron, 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 meron. Meron. Napakalaki. Ayan na. Ala.
Ah.
Di kasi siksik yan. Ay, may tubig na sa ilalim oh.
Tubig silalim.
May tubig na sa ilalim. Baka sisiksik yan. Saan? Sisiksik yan. May dala kang ano? May dala kang straw. Ayan, may straw.
Straw.
Ayan, ang hirap ng daanan nito ah. Ayun oh.
<laughs> Swerte.
Ayan. Ayun.
May pang-ulam na.
Ulam na. Baka ano na yan? Baka... Alam, ma... Maipit ka. Wala kang stick dala?
Wala.
Kahoy, kahoy. Kahoy.
Kahoy na lang.
Yan, kahoy. Yan po, may alimango po tayo nakita mga idol. Ayan oh. Sa butas. Kaya mong, ano?
Kaya na siguro to. <laughs>
Oh, galing oh, alimango oh. Medyo malalim siya pero... Ayan, ayan, laki.
Ah!
Ang laki. Ayan.
Eh.
Ang laki niyan. Uy, dandahan ka. Dandahan ka.
Straw, straw.
Ha? Straw. Hindi ka nagputol muna ng straw. Ano mo sa paa? Grabe po. Ayan po, good morning po sa lahat. Ayan. Oh. Ay, ano mo sa paa? Diinan mo sa paa mo? Diinan mo sa paa mo para ano?
Sipit.
Oh, ayan, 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 ayan. Ayan, laki oh. <laughs> Ayan oh. Alimango. Huli. Laki ah. Pulahan.
Maniit.
Pulahan. Iano mo sa kamay ding. Hindi mo kaya yan. Ay, yung paa mo. Diinan mo sa paa. Hindi mo. Ayan, ayan, ayan. Ganyan.
Okay.
Tali.
<laughs> Wow.
Paa. Idiin mo yung paa. Diinan mo sa paa mo.
Ha?
Yan. Yan. Tapos yan. Tali ka. Yan. Yan. Wow. Malaki kasi eh. Diinan mo pa rin. <laughs> Hello. Alimango. Ay, wag, wag. Iikot mo dito. Iikot mo yan dito. Ay, ikot dito.
Sapak.
Yan, iikot mo. Ituyok. Yan, laki. Ang laki pa naman yan. Sipit ka niyan. Yan. Laki na. May ano po tayo, may sugat po kasi ako kaya hindi ako maka... No, yan, diyan, yan, yan, yan.
Sipit ka.
Kaya.
Ya, ikot ya, ikot. Eh, wag, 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 ikot, ikot dito.
Dire lay.
Oh. Ikot sa paak.
Masangit man.
Ay, isangit. Lah, nakuha na eh. Pag wala pa lang akong ano, wala pa akong sugat, ako na dyan. Yan, yan, ikot, ikot dito, dito, dito. May iba.
Masangit ay sa.
Laki na, laki niyan. Dali na, laki na ng dagat. Yan, ilusot mo. Yan.
Okay.
Eh, ikot dito, ikot dito sa, ayan, yan, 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 yan. Tapos dito, isablay mo dito, ipasok mo dito. Yan.
Masipit. <laughs>
Okay lang. Yan, pasok mo. Iangat mo. Yan.
Okay.
Okay. Yan, dyan, dyan muna. Isipitan mo dyan, yan, dyan. Grabe laki. Yan, at saka yan. Yan, yan, ganon. Okay.
Marunong na ako.
Oh.
<laughs>
Tapos itong isa, ilusot mo dito. Oh.
Ana.
Eh, itong isa, ilusot mo dito. Ito sa unang paa, yan. Oh.
Okay.
Ano po kasi ako mga idol, may sugat po tayo kaya hindi po ako ano, yung kamay ko may sugat po kasi. Kaya po hindi po ako makatulong sa kanya. Ayan. Ayan, magandang umaga po sa lahat. Ayan po. Higpitan mo lang. Yung paa, wag mo. Yung isang paa, nakaangat. Yung sa,
Lalim.
hindi, ito, akin na, akin na. Akin na din. Akin na. Ito. Ito, ito, ito na. Ayan, yan, yan. Ilusot mo. Ayan. <laughs> Ayan po. Talas ng mata mo ah. Yung mga butas na sa mga butas lang yan sila eh. Yan.
Ang laki. <laughs>
Lagayan mo. May lagayan ka? Ayan. Magkasya kaya yan? Sausaw mo na sa tubig. Grabe, laki.
May butas pa dito. Oh.
May butas pa dyan? Nandito lang sila sa mga butas sa gilid-gilid eh. Istro. Hindi ako makaano sa'yo eh kasi ano, may sugat pa yung kamay ko.
Ito tayo.
Galing mahuli ah. Talas ng mata. Yan, mga butas dyan sa ilalim. Opo, Ate Beng Daliba. Ayan po, meron po na kachamba tayo ng isa. Ayan po dito, baybayin lang natin yung mga ano dito, sa bakawan, gilid-gilid ng bakawan.
Bay-bay-bay-bayin lang. Kasi meron?
Eh, meron, meron. Meron.
Meron?
Sa ilalim kahoy.
Saan?
Sa puno.
Ayan, nasa ilalim. Ayan, paano makuha yan? Wala tayong stick. Bakit hindi ka nagdala ng stick? Stick sana.
Patay.
Saan ba? Ay, malalim yan ah. Lalim. Hukayin mo kaya? Kahoy yan eh.
May kahoy.
Paano yan? Meron mga idol oh. Dito ako sa kabila kasi mabasa ako dito. Okay, okay, okay. Ah, laki niyan. Laki din ah.
Sobra.
<coughs> Kahoy lang yan. Tuhugin mo sa kahoy. Ayan, malalim niya oh. Ayan oh. Sa ilalim siya ng kahoy. Ilabas mo sa kahoy. Ayan si Katox TV. Namimiss ko na tilapia dito, idol. Opo idol, balikan ko po yung mga tilapia dyan. Ayan oh. Ito, limango muna kami dito sa Bakawan. Ayan oh. Pag high tide kasi, ito, nakaungong lang sila sa mga butas. Nakaurong sa butas. Ayan oh. Alimango.
Sobra ko ako eh.
Ha?
Piso di ko.
Wala kay dalang stick ng god?
Eh, ang putol ang gawin ani ron.
Ako'y kuha ba?
Ha?
Kanang kahoy kaya mo, nipsa ng kahoy rin. Kung nagsundang ba?
Kanay?
Oh. Dutla na.
Gahi yan.
Gahi. Lah. Malalim? Lah. Di talaga siya mo. Ano dyan? Ah, palabas na yan, palabas na yan. Palabas na yan.
Oh. Okay.
Huli, huli. Labas, labas. Ayan, lumabas, ayan.
Di.
Huwag mo baka papasok uli. Ayan. Ala, laki din ah.
Oh. Ah.
Malaki din. Ah, maniit. Yan ang sinasabi lang maniit.
Maniit oh.
Mm. <coughs> Yan ang sinasabi lang maniit. Ayan. Sausaw sa tubig. Huli. Maniit. Yan yung tinatawag na maniit sa Bisaya. Pwede din mo. Pwede. Sige, pa-high tide na. Yan, ganyan din. O yan, idiretso mo.
Pa ako dun.
<laughs> Ayan oh. Yan sabi ko sa'yo eh, pag ganito eh, daming alimango eh. Yan, yan, yan. Yan, diretso dyan. Yon. Oh. Tapos dyan, balikan mo. Tapos iikot mo dito sa ano, ipit. Yan. Oh, iikot lang. Ayan, oh. Laki na din yan ha. Yan po. Ah.
Ito na to.
Kung wala lang akong sugat, tulungan kita manghuli dyan. Anong klaseng luto ang gagawin mo maya maya?
Ginisa.
Ginisa?
Oh, may gata.
Gataan mo? Yan oh. Alimango. Yan. Okay. Kabila naman. Wag mo, ay, okay na yun. Iyan oh. Iangat mo para makita mo. Alimango. Tsamban man tayong alimango.
Spaak.
Kana nindot gihikte. Kana nindot. Na tuyok. Ato kahikot sa dulo. Sa paak dapit.
Are. Usa. Sipyat ta.
Na. Makarami pa tayo nito.
Dako ang dagat.
Sila. Dagat lang yan. Languyin natin yung maya.
<laughs>
<laughs> Hila. Ayun.
Ganito?
Oh. Yun. Okay na yan. Limango po kayo dyan. Ayan po. Alimango. Yan. Puno yung lagayan mo maya nito.
Sawan.
Oo, puno yung lagayan mo. Hindi magtatagal.
Dalawa na.
Dalawa na. Gilid-gilid na yan sila eh.
Silip.
Kanina wala akong huli doon kanina. Buti pa isa dito, nakahuli ka. Makipot na daan ah. Wala bang tinik? Dito ako sa ibabaw kaya.
Oh, okay.
Hindi ko kaya dito. Ayun, nahulog. Ah. Ito sa ibabaw mga idol kasi malalim yung dagat oh.
Wala lang butas.
<coughs> Gilid-gilid na yan sila eh. Pag ganitong high tide.
May butas? May butas? Dito, oh, dito, meron dito. Meron, may napansin ka?
Parang meron na.
May tubig na eh. Meron, meron?
Meron.
Meron?
Oh.
Wala ka pa naman dalang gloves, ding. Paano yan? May gumalaw din oh. Baka meron din oh. Ano? <laughs> Meron? Meron?
Parang meron.
Paano yan? Meron daw mga idol. Meron? Meron?
Meron.
Meron?
Oh. Nasa ilalim.
Good morning daw sa iyo. Gracias sa mga kuha ni Anping mo sa pagmuha. Kay maipit ang taon mo. <laughs> Wala jud mi dalang mga kuan diri. Wala mi dalang mga pangpanguha, lamin lab ang plano ta manguha mig sisi. Nya kay wala may sisi, ari ra mis kikilid basig naay mga limango nakakuha gid mi. Bawasan mo kaya ang tubig na yan. <laughs> Ang laki na tubig.
<laughs> Laki na.
Bawasan mo ang tubig na yan at ano? I-ano mo sa sundang? Kuha ni mo? Nakuha na?
Wala.
Asa mo ron? Ala, dara, dara, ala, dara, dara.
<laughs>
Huwag kang pake. Dakuha ding, dakuha ding. Dakuha na, oy.
Hapit pa aki ko. <laughs>
Dakuha, oy. Di mo nakita dapat. Gakamang to diyan, oh.
Dari. Lalo kamang dito.
Nagkamang, no? Gumagapang yan dyan, oh. May tubig na kasi. Kaya aangat yan sila pag may tubig. Gusto kasi ng mga, ano, limango na yung walang tubig. Ayan. Wow, napakasarap. Tatlo na. Tatlo na.
<laughs> Yasa.
Ano? Apakan mo, ayan, apakan mo. Para mas mabilis.
Ayan na si shout out po sa ating lahat. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan po, medyo ano kasi yung ating daan dito ngayon, medyo ano po, yung makipot po yung ating dinadaanan. Ayan po. Ayan, ipit ka. O ganyan. Yan, yan, yan. O yan o. Yan. Diba?
Ang laki ng tubig.
Laki ng tubig. Pag lalaki pa ito na lalaki, wala na tayong mahuli nito.
Wala na tumahuli.
Sisiksik na to sila sa ano, mga lupa dito. Sa ilalim. Yan oh. Yan. Yan, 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 yan. Okay. Galing mo na magtali ah.
<laughs> Practice to.
Practice. Yan oh. Tatlo na. Yun nga lang po ay malaki na po yung dagat. Tapos makahuli pa ba kayo tayo nito?
Meron pa ba yun?
Buti na.
Laki ng dagat.
Dito, unahan, konti. Pero may mga butas-butas.
Dito sa butas.
Gusto mo ba?
Dito sa butas-butas. Baka lumabas.
Galing ah.
Di ba hindi nila gusto may tubig?
Oh, doon sila sa ibabaw. Kaso nga may mga butas sila ibabaw, yung mga bahay-bahay nila eh, pumapasok yan. Lalo na pag araw, pag gabi kasi maganda. Pag gabi talaga maganda. Kasi kusa silang lumalabas.
May butas oh.
May butas?
Ya.
Tingnan mo kung may laman. Ano laman?
Wala. Eh, may butas.
Meron? Malaki?
Baka meron to.
Meron yan.
Parang may bakunawa dito.
<laughs> Nahukay na po ni Idol oh.
Ay, kubra.
Ano na yan, alimango at saka kagang yung nilahan dyan eh.
Hindi. Banakon.
Laki ng dagat ding. Mayang gabi, maganda to mayang gabi.
Laki ng dugat.